Hey guys, for today's vlog ay ituturo ko kung paano kayo makakapag-proceed para makakuha ng PEOS certificate o kung paano nyo ma-access ang inyong account sa Pre-Employment Orientation Seminar. Itong video na ito ay para sa mga naghahanap ng kasagutan kung na-experience nyo na na paulit-ulit na lang yung proceed at pinagke-create kayo ng eregistration account kahit may ereg na kayo. Sundan lang ang step by step na ituturo ko sa video na ito hanggang sa dulo para kayo ay makakuha ng PEOS certificate o makapag-login sa inyong account. Pumunta lang sa DMW website o Department of Migrant Workers Online Services Portal, scroll down nyo sa baba at may makikita kayong Create Ticket. I-click ito. At ganito ang lalabas, i-click nyo lang yung Continue. Dito, i-click ang Select Service at piliin ang Online Services eRegistration. Then click Next to proceed. Dito sa Select Concern ay yung mga account problems tulad ng Change Account Email Address. Halimbawa, wala na kayong access sa dati nyong email address pero yun yung ginamit nyo nung nag-fill out kayo ng ereg. Pwede nyo itong palitan at ilagay ang active email address na ginagamit nyo ngayon. Dito naman sa Forgot ereg Details, halimbawa nalimutan nyo yung ereg number nyo o email address. Ito yung pipiliin nyo para ma-recover nyo yung ereg account ninyo. Multiple accounts. Ito ay para sa mga taong madaming nagawang ereg account. Kunwari, sa tagal na ng panahon, nalimutan na nila na nakagawa na pala sila dati at gumawa ulit sila ngayon. Magkakaproblema kayo dito dahil kailangan ay isang ereg lang sa bawat isang tao. Kung ganon ang mangyari sa inyo o ito ang problema mo ngayon sa iyong ereg at PEOS, ay ito ang piliin mo sa options. Kung ang concern nyo naman ay tungkol sa name, birthday at gender, kung halimbawa na nagkamali kayo sa pag-fill out, ay ito ang piliin ninyo. Kung hindi nyo naman mabago ang details o information ng inyong ereg account, ay ito ang piliin ninyo, Update ereg Details. Dito naman tayo sa Confirm Email. Madami din may problema dito dahil after nila mag-fill out o mag-create ng account sa ereg ay wala silang natatanggap na confirmation sa email nila. Para sa may mga ganitong problema ay ito ang piliin ninyo. So ngayon, dahil ang video na ito ay tungkol sa kung paano kayo makakapag-proceed at makakakuha ng PEOS certificate o kung paano nyo ma-access ang inyong PEOS account, ay ang pipiliin ninyo dyan ay itong Account Activation slash Reset. Then click next kung nakapili na kayo. Dito ang i-click nyo ay ang I know my eregistration number. At ganito ang lalabas. Ilagay lang dyan sa box ang inyong eregistration number bago i-click ang yes button.
Dito, fill outan nyo lang yan. Sa select processing site near you, ang ilalagay nyo dyan ay ang pinakamalapit na DMW sa inyong lugar. So sa case ko, pinili ko ang site sa Mandaluyong dahil dito ako malapit. At ito rin ang main branch ng DMW. Yan ang example kung paano ako nag-fill out. Sa ibaba, may nakalagay na active contact number. Ilagay dito ang inyong cellphone number bago i-click ang submit ticket. Are you sure you want to submit this concern? I-click nyo lang yung yes button. Dito sa may kulay pula sa gitna, may lalabas dyan na helpdesk ticket number. Isulat nyo ito sa papel o i-screenshot nyo. Sa case ko, kahapon ko pa ito ginawa, which is Friday, kaya nag-go through pa. Pero ngayon, dahil Saturday, kaya hindi nyo ito masasubmit. Ayan yung nakalagay. Processing site is closed during weekend. Kaya naman bumalik na lang kayo sa website nila ng Monday to Friday para gawin itong itinuro ko. Ginawa ko lang ang video na ito ngayon to show you guys the step-by-step tutorial para sa weekdays ay ready na kayo na gawin ito at maayos nyo na ang problema nyo sa PEOS. At after an hour, kung may helpdesk ticket number na kayo, ay pwede na kayong bumalik sa website ng peos.dmw.gov.ph at makakapag-proceed na kayo upang makakuha ng PEOS certificate at ma-access nyo na ulit ang inyong account.